Labi sa 100 na siklista ang nakipedal sa ika-4 na edisyon kan Bisikleta Iglesia kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol kan nakaaging Sabado de Gloria. Alas 6 ning aga kan punan ang pagpedal hali sa The Sacred Heart Chapel sa laog kan komandansya kan BJMP Bicol. Pitong parokya ang saro-sarong pigsungko kan mga siklista. Kabali ang Saint Padre Pio Parish sa Rawis, Legazpi City, Saint Dominic de Guzman Parish sa Santo Domingo, Albay, Our Lady of Mount Carmel Parish sa Malilipot, Albay, Saint John the Baptist Parish sa siyudad ning Tabaco, Saint Joaquim and Anne Parish sa Malinao, Albay, Saint Lawrence the Martyr Parish sa Tiwi, Albay, asin Diocesan Shrine of Our Lady Salvation sa Joroan. An 15 anyos na si Franz Delgado kan Sorsogon City, nagdayo pa sa siyudad ning Legazpi ngani magbali sa aktibidad. Hilig niya kaya ang pagbabike. Ini man ang saiyang primerong beses na magsabay sa Bisikleta Iglesia, kaiba ang saiyang ama na sarong jail guard.
As ano po, first time po. Bon, magayon po sa feeling na nakaupod mo po ang ibang ano po na katrabaho ni papa mo, ganun. Niluluwas ko po ang problema ko dito, bon, nagkakalma po ako dito sa ano, pag nagbabike po ako. Kasi, kaya dito ko po nahiligan na mag
Nakipedal man maging ang warden kan BJMP Tabaco City na si Jail Chief Inspector Ralph Vincent Bubis, na ikapat na beses naman na nakisumaro sa aktibidad.
Maugmahon na ipinagpatuloy kang BJMP Region 5 ang Bisikleta Iglesia, ang ikapat na Bisikleta Iglesia digdi sa Albay, probinsya kang Albay. As a siklista, kami po ay nagpapasalamat kasi hindi lamang po kami nakapag-ehersisyo, kundi habang nagbabike kami papunta sa malayong destinasyon, nakapagnilay-nilay kami ngayong Semana Santa.
Sigon kay Jail Officer 3 Ruth Castor, ang Community Relations Officer kan BJMP Bicol, ini man ang pakikisumaro kan saindang komandansya sa pag-obserbar kan Semana Santa. Apwera sa magayon na epekto kaini sa salud, makakatabang man sa mga persons deprived of liberty ang pondong naguno sa aktibidad.
Para maipahiling ta sa komunidad na ang mga jail officers, syempre, nag-aobserba man kaining pagpenitensya ngunyan na Holy Week. Salamat sa ngaran po kan samuyang Regional Director na si Jail Chief Superintendent Joel S. Superficial. Nagpapasalamat po kami sa dakulaon na suporta na pigtao kang mga partisipante sa iba't ibang biking clubs.
A Ride with Jesus Towards Repentance ang naging tema kan aktibidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.